Good news ito, mga kababayan, para mapalaya si Pangulong Rodrigo Duterte. Mga OFW po sa New York nagpetisyon po o nangalap ng pirma para ipetisyon doon kay Pangulong Trump na palayain si Pangulong Rodrigo Duterte. Pakinggan po natin.
We are Hello, mga kabayan, we are putting our signatures here for President Trump to petition and release our very good President Rodrigo Roa Duterte, former President Rodrigo Duterte.
Yeah, so we are affixing our signatures.
Because we are against ICC, the Philippines sovereignty is not with the ICC. So we are signing here, sending to Trump. President Trump.
Ito na.
President Trump, I hope you will hear us to release our president from this bad, bad, bad situation.
Amen.
So yun, nagpetisyon po ang mga OFW o nangalap po sila ng mga pirma para ipetisyon nila na mapalaya si Pangulong Rodrigo Duterte doon sa mga ICC. Ayan, grabe po ang suporta po talaga ng OFW para kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya pasasalamat po tayo sa mga OFW na talagang taos-puso pong sumuporta kay Pangulong Rodrigo Duterte. Grabe po, nakakadurog po puso. Nakakadurog po sa puso yung naramdaman na ang dami pong nagmamahal kay Pangulong Rodrigo Duterte. Biruin mo nga yung pulis kagabi na nagkaganon yung mga babae na nakasombrero. Grabe, hagulhol ng isa, umiiyak po habang nagsasalita si Pangulong Rodrigo Duterte. Awang-awa po siya, damang-dama po niya yung naramdaman niya na pagmamahal din niya kay Pangulong Rodrigo Duterte. Grabe po. Ang dami pong umiyak. Kaya saludo po tayo sa mga OFW na grabe full support po talaga kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya yan ngayon doon sa New York, nangalap po sila ng pirma para ipetisyon nila doon kay Trump na palayain po si Pangulong Rodrigo Duterte at sana po mapakinggan ni Donald Trump at sana po talaga makarating po sa kanya yung petisyon na yan o mga pirma na yan na maghain na sana palayain si Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil alam naman po natin, magkaibigan po si Trump at saka si Pangulong Rodrigo Duterte. Hanga po si Donald Trump kay Pangulong Rodrigo Duterte. Lalong-lalo na yung ginawa ni Pangulong Rodrigo Duterte na war on drugs. Believe po doon si Trump na sa dami-daming presidente daw ay si Duterte ginawa niya yung ganon na napakalaki ang kalaban niya.
Di ba? Kaya believe si Donald Trump kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya sana yung petisyon ng mga taga New York, ng mga OFW, ang kababayan nating Pilipino, sana po mapakinggan ni Trump at makarating po talaga sa kanya yung mga pirma na yan na nananawagan na sana mapalaya ni President Trump si Pangulong Rodrigo Duterte. Dasal lang po tayo, mga kababayan. Pagdasal po natin na dinggin po yung petisyon at sana talagang mapauwi po si Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil marami po nagsasabi na parang wala daw sa tama po talaga. Grabe. Grabe po ang nangyari. Grabing lungkot ng mga kababayan nating Pilipino o Pilipino sa bansa. Lalong-lalo na po yung sa mga OFW na mahal na mahal po nila si Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya yun, gumawa ng paraan ang mga OFW sa New York na mangalap ng pirma para nga ipetisyon nila kay Donald Trump na sana palayain si Pangulong Rodrigo Duterte. At sana nga po matugunan ni Trump yan at sana pakinggan po ni Trump. Alam po natin si Trump ay magkakaibigan po sila ni Pangulong Rodrigo Duterte at talagang bilib siya kay Pangulong Rodrigo Duterte. Sana mapakinggan po. Kaya dasal-dasal lang po tayo, mga kababayan, na naway mangyari na mapalaya po si Pangulong Rodrigo Duterte. Biruin mo yung sa ICC pala, may dalawang ano pala doon, judge na against. Ang sabi niya doon, nakita ko dito sa Facebook, na sinabi nung dalawang judge sa ICC na wala nang jurisdiction ang ICC sa Pilipinas kaya hindi dapat pwede gawin yang investigasyon o paglilitis kay Pangulong Rodrigo Duterte doon sa ICC dahil wala na nga po daw jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. Kaso yung ano yata, tatlong babaeng judge yata ang pumirma o pumabor. Kaya 3-2 yata yung ano. Basta yun ang nakita ko sa ano, mga post yan sa ano, social media. Nakakaawa po si Pangulong Rodrigo Duterte, parang hindi na po nare-respeto. Hindi po talaga nirespeto. Na ano ako na dibdib yung babaeng pulis na nakayuko na lang at di napigilan sarili at punas ng punas ng panyo. Umiiyak po talaga siya. Sobrang lungkot siya sa pangyayari kay Pangulong Rodrigo Duterte habang nagsasalita. Hindi napigilan kahit maraming tao diyan na ano, humuhuli kay Pangulong Duterte.
Talagang humagulhol po siya. Umiyak po talaga, hindi napigilan sarili. Kaya sa iyo, ma'am, kung sino ka man, ma'am, dahil natakpan yung mukha mo sa sombrero, saludo sa iyo, ma'am. Sumusunod lang po kayo sa mga utos ng mga opisyal nyo. Pero sa puso nyo ay 100% labag po sa puso nila yung ginagawa nila. Wala, pero walang magawa dahil nga utos sa taas. So yun lang, mga kababayan, ipag-pray na lang po natin na sana yung pangalap na pirma ng mga OFW sa New York ay dinggin po ni Trump at sana po papaboran ni Trump at gagawa ng paraan dahil si Alan ay ayaw na ni Trump ng ICC na yan eh. Dahil pakialamero daw, nakikialam sa ibang bansa na hindi naman daw kasali sa ICC. Pagdasalan lang po natin. Ingat po kayo.